Ipahayag natin ang mabuting balita ng ating Panginoon. So basahin po natin ang una mga Tesalonica chapter 5 verse 17. Magsipanalangin kayong walang patid. Sa lahat ng mga bagay ay magpasalamat kayo, sapagkat ito ang kalooban ng Diyos kay Kristo tungkol sa inyo. Huwag ninyong patayin ang ningas ng Espiritu. Huwag ninyong hamakin ang mga panghuhula. Subukin ninyo ang lahat ng mga bagay. Ingatan ninyo ang mabuti. Layuan ninyo ang bawat anyo ng masama at pakabanalin kayong lubos ng Diyos din ng kapayapaan. At ang inyong espiritu at kaluluwa at katawan ay ingatan buo na walang kapintasan sa pagparito ng ating Panginoon Hesus Kristo. Tapat yaong sa inyo tumatawag, nagagawa rin naman nito. Mga kapatid, idalangin ninyo kami. Batiin niyo ang lahat ng mga kapatid na banal na halik. Idinadaing ko sa inyo alang-alang sa Panginoon na basahin sa lahat ng mga kapatid ang sulat na ito. Ang biyaya ng ating Panginoon Hesus Kristo ay sumasa inyo nawa. Ito po ang mabuting balita ng ating Panginoon, mga palangga ko. Salamat and God bless you all.